Iba't ibang tourist attractions sa Bongao, Tawi-Tawi ang dinarayo po ng mga turista. Bukod kasi sa nagaganda ang mga beach, patok din ang sikat nilang Healing Mountain. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Word of mouth. Itinuturing itong malaking tulong para sa patuloy na pagpapalakas ng turismo ng lalawigan ng Tawi-Tawi. Ang may pamalitan ng mga nakapunta na dito na maganda at ligtas ang lalawigan para sa mga turista. Iba sa tila naging matagal na imahe nito. Para sa lokal na pamahalaan ng Bongao, ang kabisera ng lalawigan, nararamdaman na nila ang unti-unting pagsulong ng turismo ng kanilang bayan.
Yung Bongao Tawi-Tawi, um, it's a very uh, peaceful place. Kaya siguro nakikita ng mga tao na uh, magandang puntahan and very curious yung mga tao kung anong meron sa dulo, no, ng uh, Pilipinas. Siguro more on the um, pagpaalam uh, lang sa mga tao na itong Tawi-Tawi is tourism ready na po.
Malaki rin ang tulong ng pagiging accessible ng lugar dahil may mga flight na papunta sa probinsya. Sa datos ng Tourism Office ng Bongao, noong nakaraang taon, nasa eighty thousand na mga turista, domestic at international arrival ang naitala nila. Habang mula Enero hanggang Mayo ngayong taon, nasa twenty thousand na mga turista na ang naitala. At ilan sa mga lugar na hindi dapat palampasin kapag pumunta ka sa Bongao ay ang Bud Bongao, na kilala bilang Healing Mountain.
May mga tao nang umaakyat, pilgrims, we call them local pilgrims. Umaakyat and nag-offer ng prayers sa taas. Um, they bring their kids to to present to the ancestors, to our ancestors there. May mga holy shrines po tayo dyan. Yung pagtali, mayroon kaming tinatawag na pagbagut. Uh, paniniwala naman namin doon is iiwanan mo lahat ng burdens mo sa Bud Bongao.
Ang bundok ay isang local conservation area kung saan makikita sa taas sa mga karatig isla. May mga magagandang beach at malinaw na tubig din sa bayan. Patuloy din nilang pinalalakas ang diving activity sa kanila lalo't may identified marine protected areas. Kasama sa pwedeng puntahan dito ay ang Being Tahi Creek, Balobok Blue Hole, Mandulan Dive Site at Paot Reef. Mas din ang Balobok Cave, isang prehistoric archaeological site. Kasama na dito ang Masjid Raayat Tawi-Tawi Central Mosque, Luuk Bangka Badjao Village, ang mga maghahabi ng Tepomat. Para makita naman ang buhay sa Tawi-Tawi, maaring pasyalan din ang Bongao Public Market at ang Chinese Pier, ang pinakalumang pier sa bayan.
Gusto ko pong baunin nila yung experience ng, ng mga tao dito na taliwas sa kung ano man yung nabalitaan nila. Tulad ninyo po, kung ano man yung nabalitaan ninyo, sana po pagbalik nyo, iba po, iba na po yung ano ninyo, mindset ninyo sa, about sa amin.
Sa kasalukuyan, binubuo ng bayan ang Tourist Development Council nito sa tulong ng Mindanao Development Authority para mapag-ibayo pa ang serbisyong kanilang maibibigay sa mga turista.
Tourism would really boost the economy. Tourism will really help the locals din para mabigyan sila ng job opportunities. Gusto namin lalong pagandahin yung services namin, no? Pagandahin yung serv yung experience ng mga tourists na pumupunta rito. It's really a big impact, no? Yung mga infra na naibibigay, yung mga services, and whatever help na ma maibibigay sa atin.
Kasabay nito, patuloy ang pagtulak nila sa kinakailangang infrastruktura at iba pang development para sa ikabubuti ng turismo ng kanilang lugar at buhay ng mga mamamayan dito. Mayamang kultura, tradisyon, kasama na ang magandang likas na yaman. Kabilang ang mga ito sa pwedeng maranasan kapag binisita mo ang Tawi-Tawi, ang pinakatimog na lalawigan ng Pilipinas. Mula dito sa Bongao, Tawi-Tawi, Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.